Luto ng ating lumiki. Uh, lutong bahay lang po yan. Simpleng rekado lang po ating lagyan. So, ulam na merienda pa sa ating linutong Miki. Kain na tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Halika po tayo magluluto ng ating Miki. Yan. So yan po yung ating mga panahog. Meron tayong kapirasong baka dyan. Nislice po natin yan. Yan po yung kanyang sibuyas. Meron po tayong star anise. Yung kanyang yan, spring onion, saka po bawang. At yan po yung ating, ating pangsahog na gulay. Yan po, repolyo po yan. Saka sari-sari na po yan yung nabibili po sa palengke na slice na. So ayan po. At yan po yung ating Miki. So ayan. Atin na pong igigisa yan. In a few moments later, ayan po. So nagsala na tayo ng kawali. Ayan. Painitin lang natin ng konti yung kanyang oil. Ayan. So ilalagay na po natin yung kanyang bawang. Ayan. So i-brown natin ng konti yung kanyang bawang para po mabango yung ating ginigisa. Ilalagay na rin po natin yung sibuyas. Ihulog natin yung sibuyas. At atin na pong mimikos yan. Ayan. At syempre, yung kanyang kapirasong laman ng baka. So, ayan. Sa atin lang pong i, i ano yan, igigisa, gisa-gisa. Yan. So atin pong mimikos-mikos yan. Ayan po. Yan, medyo mainit kanya. Lagyan natin ng basahan. So, ayan. Ayan. At atin na pong lalagyan ng seasoning. Ayan po. Nasa inyo po kung anong seasoning po ang gusto niyo ilagay. Ayan. At syempre, tataktakan natin ng paminta yan. Ayan. So, ang ating niluto po ay hindi na po natin po ini-scoop-scoop ang mga rekado. So, tansyahan na lang po ang ating ginagawa. Ayan. At lalagyan na rin po natin ng sabaw yan. Ayan. So, dagdagan pa po natin yan. Ayan. So, atin na pong lalambutin ang karne. Tatakpan po natin yan. Ayan. So, binalikan natin at kumukulo na. Ayan po. Ilalagay na po natin yung kanyang lara or bell pepper. Ayan po. So, depende na po sa inyo kung maglalagay pa ng bell pepper. Dagdag pang pabango din po yan. At nilagay na po natin yung kanyang cubes. Ayan. Kasi marami po tayong bell pepper sa bahay. Ganun ating tindahan. Ayan. Takpan natin ulit yan. So, mabilisan lang po ang luto niyan. Ayan.
Namamanguna. Ihulog na natin yung kanyang gulay. Sa kinamay na natin yan. At tayo nagugas naman ng kamay. Yan. So yan. Get-get na po yung ating repolyo. Sari-sari na po yan. Yung pang chopsuey pong gulay ang ating binili. So ayan. So ihalo-halo natin lang yan. So kailangan po hindi po labog yung ating gulay para masarap pong kainin. Yan. Ang gulay ay pangpahaba ng buhay. So yan, antayin na po natin maluto yung kung kanyang gulay. So ayan po. So pwede na po natin. Turn off na po natin yung kanyang kalan. In-off na na po natin. So ihulog na po natin yung ating Miki. Ayan. So ayan. So inugasan po natin yung Miki. Hugasan po natin. Saka i-drain po natin siya para hindi po siya malabog. Ayan. So ating mimikos-mikos yan. Ayan. Mikos-mikos, mikos natin yan. Ilalagay na po natin yung spring onion. Depende po sa inyo, spring onion or kinchay po ang ating ilagay o kaya celery. Yan po. So wala tayong celery, wala tayong kinchay, kaya spring onion lang ating ilagay. So ayan, imimikos natin yan. So dalawang sandok ng ating ginamit para po hindi siya matapon. Ayan. Para po balance yung ating paghahalo. At mas madali pong yan, ikalat yung kanyang mga gulay. So ayan. Kailangan ay mahalo mabuti para ma pantay yung mga dami ng gulay.
So ayan, mikos-mikos po natin yan.
Yan. So ayan, mimikos-mikos natin yan.
So ayan, mabango na po. Nangangamoy po yung kanyang star anise yan.
At imimikos-mikos pa rin.
Mimikos-mikos natin yan.
So ayan.
So ayan po, mikos-mikos pa rin yan.
So namamango na. Ayan.
Yan. Basta wag lang malabog.
At mamaya-maya po ay lalagyan natin ng ano yan? Ang kanyang margarine. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating niluluto. Ayan. At syempre, shoutout na rin po sa ating mga viewers at mga subscriber. Ayan, salamat po sa inyo. Ayan. Hmm, bango na. So, ayan, i- i-mix, mikos-mikos natin ulit yan para po matunaw yung kanya, ano, malusaw yung kanya margarine. So, ayan. So, ayan, ang bango. So, naamoy natin yung amoy ng margarine. So, ayan po, luto na ang ating Miki Lomi. Kasama na dyan ang merienda at syempre, tanghalian. So, ayan. So, ayan po, luto na. Ayan. Naninilaw po yung kanyang margarine. So, ayan po. At marami pong salamat sa inyo. Thank you po sa pagtsatsaga nyong pagsubaybay sa ating mga kinukontent. Ayan, marami pong salamat. Hanggang sa muli.